Pangako Sa'yo dati, eh, talagang grabe rin, di ba? At hindi naman yung negative, very positive yun para sa akin. Nagawa naman ng paraan ng sobra, alam mo yun? Di ba? <laughs> Hindi, yun naman yung goal talaga namin na hindi masyadong maging kamukhang kamukha ng Pangako dati, di ba? Bakit naman natin gagayahin pa? Oo, sana ni-replay na lang natin. <laughs> Hindi, pero ang ginawa naman natin, eh, <clears throat> ganun pa rin yung atake, pero iba na yung storya talaga. So, nagawa naman ni Senyor yun, ang napakalupit nating writer. And, oh, balik ka ulit.
Feeling ko hindi ko masabi na totally nakawala kami sa shadow of the original one kasi pag yun yung hirap eh, pag gumagawa ng isang remake, yung comparison siguro na bakit ganyan, maraming questions yung mga tao, especially yung mga tao na napanood yung una. Pero siguro kung meron tao dito na sobrang na-challenge, yun yung creatives, yung writers. Kasi mahihirapan nila i-balance kung ano ba yung gusto namin i-offer sa kung ano yung hinihingi ng mga tao. Kasi ang dami rin ganun eh, maraming through social media, ang daming opinions, ang daming sabi, ang daming question ng mga tao. May dumating sa time na nagagalit yung mga tao kasi ang dami nangyari sa Pangako Sa'yo na wala naman daw sa original. And ngayon, laking pasasalamat din namin sa buong team and sa mga tao kasi natanggap nila yung Pangako Sa'yo na naintindihan na nila na, ah okay, Pangako Sa'yo remake to pero binigyan nga nila ng ibang buhay. So hindi siya madali and ngayon na patapos na kami, parang gusto ko i-credit talaga yung mga writers and all kasi na-balance nila yung original and the new one. Yeah.
Ayun. Then for you, Kathryn, since nasa iyo ng mic, how does it feel being nominated sa Kids' Choice Awards?
Okay.
Kasi last year, di ba si Daniel? Ngayon ikaw naman.
Ang saya. <laughs>
Panalo na to.
Hindi. Hindi.
Panalo na si Kathryn.
Hindi.
Yun.
Marami, maraming nominated. Masaya ako na Nickelodeon yun. Parang, oh my God, pinapanood ko lang yun. Ang saya maging parte ng ganyan. And basta ngayon na na-nominate na ako, masaya na talaga ako dun. So, ayun, bumoboto ngayon ng mga tao. Pero yun, masaya na po ako. Kinikilig talaga <laughs> ako.
And then last question for you din. Kasi di ba merong parang wedding scene kanina dun sa trailer na ikaw ay So what is your dream wedding?
Yeah, tonight yun, tonight. Ano, actually similar, parang ganun. Diba doon, konti lang sila. Yun sabi ko, gusto kong wedding, mga 30 lang kayong tao sa isang island. Yeah. Iba yung sa kanya, iba yung dream wedding ko sa dream wedding niya.
Gusto mo malaman yung akin?
Oo, syempre.
Sobrang opposite. Yung sa akin, mga 30 na tao sa isang island. Tapos, sa beach, ganyan. Tapos, simple lang lahat, casual. Tapos, gusto ko private. Yun sa'yo.
Eh, kay Daniel.
Ako para ito gusto ko.
Di ba nasa simbahan ako? Tapos lahat nung supporters ko nasa labas. So pag kinasal ako, ganoon ako sa labas. Oh, yeah! Lahat sila, sigawan sila, di ba? Ang saya. At least kasama sila dun sa kasal ko.
Oo.
Parte sila nun.
Oo nga naman. Ito super duper last na talaga. Kaya for the two of you then, complete the sentence. Pangako sa'yo, yon.
Pangako sa inyo.
Sa kay Daniel. And then Daniel to Kathryn.
Ah.
Pangako.
<laughs> Sorry.
Hindi, pangako sa'yo, Kathryn, na ipaglalaban kita. <laughs> Hindi, pangako sa'yo na hindi ka malulumbay hanggat akong kasama mo.
Yun.
Alright.
Kathryn.
Pangako sa'yo, DJ, na yeah, eto, humanda ka. <laughs> Hindi, kahit kailan, hindi mo mararamdaman na mag-isa ka. Andito ako parati to support and guide you.
Yun, ang sweet naman. Thank you po and congrats.
Okay.
Guide you.
Ayan, we are down to our last